40 dito sa tamban na magaganda.
Tamban, 40 na lang.
Mula-mula.
Namumula na. Namumula-mula na. Oh.
Pula, nabiyak
40 na lang. Ito, 100. 40, 100 na lang sa plato. Namumutla na rin.
Pag pangit.
Sige, siraan mo yung paninda namin.
Ito, 100 na lang din. So, liwanag ang ano natin ngayon, ang buwan. Kaya ganito kagaganda yung isda natin.
Tama. Unas ka.
60 na lang yung, ano tawag dito?
Ah, salinyase.
Kalinyase, 60 na lang. Talakitok, magkano te?
250.
250 ang talakitok daw. Mahal na. So, ito, magkano to, baritos?
Sandaan lang yan, boss.
Sandaan lang, bagong-bago. Dumidingas pa yung mata. Dilis, 60 na lang.
Pa yung mata.
Durog na ang dilis nila, 60 na lang. 60. <laughs> So, lapo-lapo nila, 140. Ito, sa linyasi, 50 na lang. Salay ginto, isda na may ginto, 120 na lang.
Ilan, Doy?
Oh, tamba ng pangmalakasan nila dito, 40 lang, murang-mura, kaso lang. Putok na ang mga bituka nito. Tumatanggal yung mga balat. 40 na lang. <laughs> Ito, molmol. Magkano molmol? 80, ay 60 na lang pala yung molmol nila. Aroy, tamba nila, aroy. Ito, maganda-ganda yung tamba nila. Tag 40 lang, murang-mura. Kasi liwanag ang buwan ngayon. Kaya yung mga tiyan nila, yun, wala makain. Kaya bunga, ano na, talagang medyo may kahinaan na. So, dito tayo sa kabilang pwesto. So, dito magagandang isda. Ayan. Matalakitok. Ayan. Magaganda yung isda ni ate. Kumikintab pa yung mga mata.
Pwede kararating lang.
Dito yellow pin, 160. Yellow pin. So dito tayo mag-ikot-ikot pa tayo dito. Medyo konti ang isda ngayon kasi nga liwanag. Malaki ang buwan ngayon, full moon. Ang buraw nila ay 120 na lang din. At ito yung bago-bago, 140. Yan. So may mga slice sila dito. At dito tayo ngayon sa lato. 40 na lang yung lato nila dito. Isang tumpok. Ito naman ay tampal puki. Magkano yung tampal puki, te? Ha? 160 daw. <coughs> May talakitok naman dito. Nagadingas yung mata. So maganda-ganda pa yung mga ano, walang presyo. At ito dilis, 50. Ito yung tulis naman, 60.
Hi guys! So, dito lang tayo ngayon mag-ikot. Wala na mga isda. Doon tayo sa kabilang ano, pwesto. So, andito na naman tayo ngayon sa kabilang pwesto. So, yung isdang bato nila dito is 160 na lang. Ito, tuna. Walang presyo. Ayan.
Palo na lang, buraw.
So, wala na guys. Tapos na tayo mag-ikot dito sa palengke. Halos walang ganong isda ngayon. At ito mga daing to dito. So, yan mga daing nila. Te, magkano yung dilis nyo, te? Maliliit.
Kilo?
Ito. Kilo.
50. Ah, 480.
480 ito malalaki.
Ito, 200 lang to.
Ah, 200. Yun yung maganda.
280.
280. Ah, thank you po, ma'am. Nagtatanong lang ako, ma'am. So, yan na guys. At hanggang dyan na lang yung video natin. Tapos na tayo mag-vlog. At yun na lang guys, and God bless.